Guys, tingnan nyo yung tanim ko na ano, kalabasa. Tapos, tinapon ko lang dyan, hinagis ko lang dyan. Tapos yun na, nagka-ano na siya. Ang tawag dito, na naging kalabasa, may dahon-dahon na. Ang cute ng ibon, no? Tingnan niya. Ang cute niya. <laughs> Inakain niya yung kalabasa ko. <sighs> Nagtatapon kasi ako dyan. Tapos hindi ko ina-expect na magaganyan na siya. Ayun, ang galing ni Lord, di ba? Yung imposible, nagiging posible. Di ba? Tapos yung ibon, andyan siya. Ang cute. Gusto ko sanang lapitan yung ibon para ano, wag niyang guluhin yung mga tanim kong kalabasa. Kasi ano na siya, oh, dahon-dahon na. Parang gusto pa niyang kainin yung mga tinatapon kong kalabasa na ano, buto-buto. Ang cute ng ibon, alis na siya. Bye-bye! Uwi ka na, kalabasa. Ay, kalabasa. <laughs> Bye-bye, ibon. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung kalabasa ko. Hinagis ko lang to. Hinagis ko lang siya. Hindi ko naman ina-expect na mag-aano siya. Ayan. Kalabasa yan. Guys, ayan siya, oh, kalabasa. Ayan. Sana ano siya, no? Ayan po, oh. Sana ano siya, sana mamunga. <laughs> Ayun. Tapos, meron ako dito, ano, kamatis. Hindi ko alam kung kamatis to. Ayun. Meron akong kamatis na tanim dito. Ito, kamatis ko. Ayan yung kamatis ko. Ayan. Ang sarap magtanim. Alam nyo, excited na akong umuwi ng Pilipinas. Kaso nga lang, kailangan ko pang mag-ipon para maging stable na yung buhay ko. Yung parang magstay na lang sa bahay, ganun. Ayan. Makapagpatayo lang ako ng apartment. Mabayaran ko lang yung insurance ko. Tapos, uwi na ako ng Pilipinas. Ayun. Kasi yung anak ko, kapag 18 years old na daw siya, kahit hindi ko na daw siya tulungan, isipin ko na lang daw yung sarili ko at mag-enjoy na ako sa buhay. Yun sabi ng anak ko. Tsaka sabi naman ng anak ko, Mama, hindi daw niya kukunin yung mga napundar ko kasi siya daw bibili ng sarili niya. At sa akin daw lahat yon sa pagtanda ko. Kasi siya pwede naman daw siya na bumili ng sarili niya kasi bata pa siya. Pero ako daw matanda na ako nun. So anyway, ang matured ng anak ko at saka sobrang bait. Kaya napaka-bless ko na magkaroon ng anak na tulad niya. So anyway guys, pinakita ko lang sa'yo. Meron pa dito. Bye!